Hi guys! Good morning! Ayan, dahil natapos na po tayo maglinis sa dining, sa sala, ayan po, and sa taas. So, ngayon po, lumabas naman tayo at mamili para naman makapagluto ng ulam. So, ayan. Ayan ho ang aming munting sala. Nakakaunti lang ang gamit. <laughs> Ayan. O, diba po? Ang ganda ng kurtina. Pang girl na girl. So, ayan. Lumabas na po muna tayo. Maglakad-lakad tayo at maghanap ng tricycle. So, ayan ho ang loob ng aming subdivision. Napaka-peaceful po. Malinis. The best po talaga ito subdivision. Ayan. Na dating sa tabi lang ng riles nakatira. Ngayon, nandito na po. Ang dahilan po, walang iba kundi ang ating Panginoon. Ayan po, ganyan po kaganda. Ayan. Sasakay na nga po ako ng tricycle dyan.
Kanto po.
Please subscribe po. Subscribe.